Nako po, eto na. Eto na yung di kinaasahan guys. Andito na naman yung mga basura. Ayan o. High tide. Niluwa ng dagat. Lakas ng alon guys oh. Taas ng tubig. Yung bato doon halos makalahati na siya oh. Malapit na maano, maapaw. Iniluwa ng bagyo. Ayan oh. Nakaangat yung mga bangka nila guys. Baka ano rin ng bagyo. Ayan. Lakas ng alon no. Malinaw yung tubig. Ito lang niluwa ng dagat yung ano, mga basura. Plastic, tsinelas.
Oh no!
Meron pang parang bag doon, no? Dito rin sipo. Ayan, no? Sipo. Ito yung ganap dito mga kabayan, mga kaibigan. May bag mga kabayan, baka may pera yan, no?
Ah?
Oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Dilim. Mukhang uulan na naman to guys. Ito sa tubig, oh.
Ayan na. Tumataas na tumataas yung tubig.